Hey guys! Ang hawak ko ngayon guys ay yung tinatawag na lawlaw o pangmasang isda ng Pilipinas. Sardinas de Pilipinas, lawlaw lang. Dito ngayon tayo sa may sinasabing Duterte Highway sa may San Vicente, Ligaocity, Purok seven. <laughs> Yan, pauwi na ako. Salamat nga pala sa nanonood lagi sa akin. God bless you all. Ingat kayo lagi. Sana dumami pa yung viewers ko. Kahit madagdagan lang ng isa bawat araw, masaya na ako doon. <laughs> O ito, iprituin ko ito mamaya. Eh, kung makapag-video ko, makikita nyo na lang ulit. Sige, bye-bye.